Mula Metro Manila sa Baguio, napagpasyang manirahan ang dating OFW na itinago namin sa pangalang April para mapalago ang naipong pera nung nasa abroad taong 2021, nagpasya siyang bumili ng mga bahay para gawing transient house. Isang babae raw noon ang nagpakilalang magsasanla ng bahay sa Barangay Camp 8. Imbes na sanlahan, binili na lamang ito ni April sa halagang 600,000 pesos. Binili na rin niya ang isa pang isinasanglang bahay sa kanya ng parehong ginang sa halaga namang 450,000 pesos.
Dahil may document siya pinapakita eh. Nagpunta pa po kami sa Manila sa abogado na may pinakita sila na etong document nito is legit. Ano lahat po, certified true copy yung mga pinapakita nila. Tapos may pinapakita silang tax declaration.
Kasabay nito ang pagbili pa niya ng isa pang bahay na nagkakahalaga ng 700,000 pesos sa Barangay Holy Ghost proper na ibinenta naman sa kanya ng kakilala ng unang agent. Inalok din siya na mag-invest sa negosyong bigasan. 450,000 pesos ang naibigay niya para rito. Sinimulan niyang ipaayos ang bahay para masimulan na ang negosyo. Ang problema, makalipas ang 6 na buwan, ang mga akalang nabiling bahay nakasanla rin pala sa 20 pang individual.
Nawindang po ako, hindi ko alam ang gagawin ko kasi syempre nakapagbigay na ako ng pera eh. So sabi naman ni Ma'am Catherine, hindi, ituloy mo yan, huwag ka maniniwala, hindi totoo yan, sabi niya. Naniwala pa rin ako kasi sabi niya siya nga daw may-ari. Isasangla ko po siya sa iba para mabalik yung pera niyo. So isinangla na naman niya sa iba. So ang naibigay niya lang sa akin is 200 nung time na yon.
Out of
600,000.
Ang lahat ng ipinuhunan, naglahong parang bula. Wala na ngang bumalik na kita, wala pa sa kanya ang pagmamay-ari ng mga ito. At ang pinakamasakit daw sa lahat, maging ang kanyang kinakasama, inagaw umano ng pangalawang agent.
Hindi ko alam na unti-unti naman niya inaakit yung kinakasama ko. No, hanggang sa iniwan ako nung kasama ko ng 1 year, naghiwalay kami. So naging sila. Tapos eto naman yung kinakasama kong matanda, nakuhanan din niya ng millions.
Sumatotal, aabot sa 2.2 million pesos ang nakuha sa kanya ng mga scammers, kaya't nagpasya na siyang magsumbong sa National Bureau of Investigation Cordillera. Naghain na rin siya ng kasong estafa at falsification of documents laban sa dalawang babaeng agent at isa raw nilang kasabwat na nagpakilalang abogado.
Sana matigil na po yung panloloko nila dahil hanggang ngayon nanloloko pa rin sila, nababalitaan ko meron pa rin silang nai-scam.
Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang NBI Cordillera dito pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag, pero tiniyak nila na tututukan nila ang kasong ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.